Hi fans! Hi fans! Welcome to our YouTube channel. Andito na naman po tayo sa lupa ni Don Tonyong at ni Doña Rowena. Ito po, tapos na po namin na malagyan ng bakod. Naikabit na po namin ang cyclone wire. Ayan po. Makikita nyo kabayan, napakahabang cyclone wire to. Oh, mahaba-haba po ito. Hmm. Pinagtiyagaan namin ikabit ni Insan Junjun Binluan. Ayan. Dami-dami. Ayan. Haba-haba yan. Hmm. Binanat naming maigi yan para banat na banat yung cyclone. Hmm. Yan. Yan. Oops. Ayan na po. Mahaba-haba po yan. Hmm. Tapos din po sa wakas. Oh. Diniretso na namin tong kabit ng cyclone hanggang sa lupa ni Doña Rowena na po. Para matapos na makulong. Yung dito na lang sa gitna ng hangganan ng lote nilang dalawa ang lalagyan ng cyclone. Oops. Ito po. Ayan. Ito po. Okay na po. Ito po. Tapos na po. Kabitan. Ayan po.
Kabitan na po ang bakod ni Doña Rowena. Ayan po. Tapos na po. Okay. Yan po ang unang lote ni Doña Rowena. At si Don Tonyong naman yung kabilang lote. Hmm. Hop. Ayan. Oo. Hmm. Ayan po. Nililinis po yung puno ng avocado. Ayan po. Yung ito po si Mother. Kaway kaway! <laughs> Ah, oh. Ito po. Ayan po. Tapos na po malagyan ng bakod. Ito. Okay, malinis na malinis na. Nilinis na namin. Oops. Okay. Okay. Ito po yung puno ng sampalok. Ayan po. Malagyan na po. Dire-diretso na po yan po. Hanggang doon sa dulo. Okay. Ayan po, mga pananim naman po ni Don Tonyo. Ayan po. Okay. Ayan po. Okay. Tapos na po. Ang gagawin na lang po ay tatabunan po itong banda sa ibaba na nakaangat kasi po hindi pantay ang level ng lupa. Ito, pataas hanggang doon sa dulo. Hi, fans.
Mga mga dyan ani yan.
Ngayon, welcome to our YouTube channel. <laughs>
Wala ko.
Amay barkada ka Bicolano, diman ed Cavite, manlutoy.